Hello guys! Dahil day off natin ngayon, mag general cleaning tayo ng ating washroom. <laughs> Ayan. Yan ang ating ano ngayon, ah, uh, uh, ayan ang isi-share ko sa inyo ngayon dyan, ang paglilinis natin ng ating washroom. Kailangan natin maglinis ng washroom, mag-general cleaning tayo para malinis ang ating washroom. Yan, sa mga O F W dyan. Oy, maglinis tayo ng ating washroom guys. Ayan oh, nilinis ko na yan. Binras na natin. Pati yung ating ah, uh, bathtub, napakalinis na, oh, di ba? Oh. <laughs> Ayan. Habang, ayan, nakausap ko si Adri na doon sa kabila. Adri! Where are you? Yan. Dahil hindi tayo nakapunta doon sa kanila, kaya maglinis tayo ng ating washroom. Ayan, linis natin. Ayan guys, oh, naglilinis tayo ng washroom, mga O F W. Ganito po ang aming trabaho dito. <laughs> Ang aming trabaho dito sa uh, ibang bansa. Hindi lang po kami dito. Akala niyo masarap ang buhay namin dito. Hindi po. Maglilinis tayo ng ating washroom. Ayan, oh. Mm. Diba? Malinis na ang aming bathroom, guys. Pwede na naman. Matagal-tagal na rin kasi hindi nalinis. Andun sa kabilang linya si Adri. Adri! Say hi! Ayan po. Where are you? Say hi! Hi to my vlog! Hi! <laughs> Hi to my vlog, Adri! Where are you? Nasaan na siya? Hi, Adri! Ano, oh, nagadidi. <laughs> Ano yan? Didi o ano yan? Juice. See? Nag-juice-juice na siya dahil katatapos niya lang maglaro doon. Galing siya sa baba at nagbabike. Napagod, nagutom, ang ending, nagkain ng shawarma! Yahoo! O see, ayan si Adri sa kabila, oh. Hindi tayo nakapunta sa kanya. <laughs> Please, follow. <laughs> Follow, <laughs> follow the rules daw. Pag sinabi mo sa kanya follow, sabi niya follow the rules. Ayan guys, yan na po ang ganap natin ngayon. Naglinis tayo ng ating washroom. Kailangan natin maglinis, no? Ng ating washroom. Dahil marumi na. <laughs> Naglaba tayo ng, ayan oh, shower curtain. Naglinis tayo ng lababo. Naglinis tayo ng bathtub. Kailangan natin talagang linisin yan.
Ay siya, baya! Yan na ang ating ganap ngayon guys sa ating day off. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sa suporta na ibinigay niyo po sa akin, malapit na po tayo mag ano, natanggal na po yung on hold. Processing na po lahat, hopefully. Woo! First time natin magsahod. <laughs> Ayan, sana makasahod na. Sana all may sahod na sa Facebook. Ala, basta tiyaga lang guys. Upload lang kayo ng upload, makasahod din kayo. Baya, maraming salamat po and happy Saturday night weekend po sa ating lahat. God bless you all. Maraming salamat. Yan lang po muna. Bye-bye!